Bumili kayo ng washing machine, pagdating nyo sa bahay, sinubukan nyong i-set up, kaso namumroblema kayo kung paano ikabit yung hose for two possible reasons. Una, hindi compatible yung hose dito sa faucet nyo. Or pangalawa, hindi aabot itong hose connector dito sa gripo natin. Actually, when I bought my unit, naging problema ko rin yan. Fortunately, nagawa naman natin ng paraan. So para hindi na rin kayo masyadong mag-isip, I am glad to share kung ano yung mga hakbang na ginawa ko just to resolve this problem. So hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa, alam kong excited na kayong gamitin yung washing machine nyo. So let's get into it. So una, pag-uusapan natin yung hose compatibility natin dito sa ating faucet. Okay, so nandito yung faucet natin. Ayan. So ito yung standard type na hose connector natin. So kung makikita nyo, meron siyang apat na screw dun sa dulo and compatible siya sa ganitong faucet. Okay? So all you have to do is papasok nyo lang dito yung connector and then i-screw nyo lang. However, ang na-encounter ko kasi before with this kind of connector, yung standard type na connector natin, once na malakas talaga yung pressure ng tubig at huminto ng magkarga ang washing machine ng tubig, natatanggal sa lakas ng pressure ng tubig. So, I decided na lang na mag-fabricate ng hose na medyo mas makapit dun sa faucet. Yon. And yung fabricated hose connector na yon ang magiging solusyon sa mga problema natin. Okay? Disclaimer lang po ha, I'm not really an expert when it comes to these matters. Kaya yung mga terms na mga ginagamit ko is actually very general term. Like yung adapter, yung hose, yung connector, yon. Pero yung mga technical terms niyan, yung talagang totoong tawag dyan is hindi ko talaga alam. So pagpasensyaan nyo na po, okay? So ang gagawin ko na lang, ipapakita ko na lang sa screen kung ano yung mga items na binili ko to fabricate yung hose. And then I suggest i-screenshot nyo na lang at yun yung ipapakita nyo sa hardware, okay? So ito na yung hose na pinagawa natin, okay? So ang kakailanganin nyo, dalawang ganito. And of course yung hose. So itong hose, double purpose na to, no? So tansyahin nyo na lang kung ilang meters yung kailangan nyo para maabot ng washing machine yung gripo nyo. Of course, and ito. So ano yung gamit nito? Ito yung ilalagay dito sa isang hose. Okay? So dito siya. So ibig sabihin yung standard type, medyo <laughs> sisirain nyo talaga yon. Kasi yung kalahati nito hindi nyo nakakailanganin. Gawa ng papalitan na nga natin ito. So ito ang purpose nito is para siya dito. Sasalpak mo yan dito. So ipipress mo lang itong ganyan para pumasok to. Then that's it. So ganyan. Ganyan na siya. And then this one, ko-connect na siya. Ganyan.
So, okay na. Next thing to consider naman is yung adapter or connector doon sa faucet nyo. So, kinakailangan alam nyo kung anong klase ng faucet ang meron kayo. So, dito sa Pilipinas, dalawa lang naman yung lagi natin ginagamit eh. Yung bilog, which is katulad nito. Ayan. So, ito yung bilog, di ba? And, sige, maglalakad na tayo. So, pupunta na tayo sa CR. <laughs> Sorry guys. Yung may thread. Ganyan. Okay. So, kung bilog yung gamit nyo mga kaibigan, kinakailangan yung bumili ng ganitong adapter. Ayan, ganito. Okay. So, ide-demo ko kung bakit, ha? Kukunin ko lang itong ating connector. This is my connector. Actually, marami namang klase ng ganito eh. Pero ganitong type yung binili ko. Okay? So, kailangan mo yan para ito maikabit mo. Ganyan. Ganyan siya. Okay? So, since this is round type kasi kuminsan, kahit may ganito na siya, medyo kaya pa rin itulak ng pressure yan eh. So, what I did, nilagyan ko na lang ng tie wrap. So, ano lang yan, bara-barang diskarte. Pero kahit pa paano effective naman. <laughs> Okay? And next, if yung faucet nyo is may thread, tulad nito, ganyan. What you need to buy is ganitong type ng adapter, ano? So make sure na may gasket sa loob. Ito. Gasket ring ang tawag dito, yung sa puti na yan. So yan yung parang naghaharang doon sa, or parang nagpre-prevent doon sa tubig na mag-leak. Ikakabit mo lang siyang ganyan. Okay, mabilis lang naman eh. Good to go. And pwede mo na rin siyang ikabit like this. Okay. Ayan. So, ganyan lang kasimple mga kaibigan. So, ganyan yung itsura niya. Oh. So, ito nasa 3 meters na yung hose ko. Kaya, very effective. Okay. Ayan. So, ikakabit mo diyan. Diyan mo siya ikakabit. Now, ang tanong ngayon, paano nga ba ginagawa to? Ito actually, pwede nyo ipagawa to dun sa mismong hardware na bibilhan nyo ng mga materyales. Okay? Kasi sa akin, sa Ace Hardware ko lang din to pinagawa. Sabihin nyo lang, extension hose ng washing machine. And then siguro, tulad nito, pwede nyo nang i-screenshot to. And then, sila naman ang bahala maghahanap ng mga materyales niyan. And then, they will fabricate it for you. No? So, remember ha, kailangan yung haba, alam nyo, no? Para hindi sayang yung tawag doon, gastos nyo sa pagpapagawa ng extension hose. So tantahin nyo na kung gaano kalayo yung faucet hanggang dun sa washing machine. Okay? So that's it for today's vlog mga kaibigan, and I hope nakatulong sa inyo ang video na to. Kung may mga katanungan kayo, feel free to comment it below, no? So sana magamit nyo na ng maayos yung washing machine nyo. And happy laundry and have a nice day mga kaibigan. Salamat!